Yon, good morning mga karagit, mga katuring. Nandito tayo ngayon sa Commonwealth. At practice tayo. Ikot tayo mga 40 kilometers. Para at least maganda yung ating practice. Okay, mga 50 na, pabalik. Dito naman siguro ito ng 50. You know? Ngayon lang ulit tayo nakapadyak. Pero mga 5 araw din yun. Pero at least may ano, pia. Ang sarap pumadyak. Sarap mag-bike, sabi ni Ian Howe. Alright. Yo, yo. Yun, mga karagid. At inabot na tayo ng tindi ng sikat ng araw. Oras natin, 10:20. At nakaikot na tayo doon sa Quezon Ave. Tapos nag-EDSA tayo. Tapos kumanan tayo ng Visayas pala. Ayun. Ayun. Ngayon, nandito naman tayo sa Mindanao Avenue Extension. Dito na ito sa Fairview. At pauwi na nga tayo. Siguro makaka-60 tayo hanggang makauwi. Petiks na lang tayo, petiks, chill ride na lang. Yan o. Oh.
Yun o. Yun. Yun, mga karagid. Hanggang dito lang yung video natin, mga karagid. Yan o. Okay. Hanggang dito na lang yung video natin, mga karagid. Nandito na tayo sa may Commonwealth Hospital. Yan o. Yun. Tatapusin ko na to. Okay, mga karagid. Bye-bye. See you again. Alright. Thanks be to God. And have a blessed day. Alright. Peace out.